Tagpira yon.
thirty thousand.
Tagpira yun na tinapa mo.
Sige na, pili na daw kay kilo tanan.
Barato lang.
Tama lang. Nini. Anda ko try fifty. Ay, ko doon na nagtukaan sa hap-hap yun.
Pira anda ko?
fifty. Ang saday, thirty.
forty-two plus one.
Pabakalaman. Lubi.
Dua ka buwa?
Dire lang, ito lang ho, nada ko.
Hindi?
Dire, ang kabay. Ito. Ito, yan. Tagpira yon.
thirty thousand.
thirty thousand. Grabe, mahalon.
Yan.
<laughs>
Ngayad ka!
Ebidensya. <laughs>
Bukaw ko na eh. Ang sabi ni
Hello, good morning sa ating lahat. Isa na namang kaganapan ang mangyayari dito sa atin ngayon. Nanungkit kami ng kamansi para maggata at meron tayong tinapa, sili, at ayoko na itong patagalin kaya sinimulan ko na. Naglagay tayo ng unang gata. Gata para sa gulay, hindi yung gata na sa ulo ha. Ating takpan para lumambot sa unang gata ang ating kamansi. At ayun, humupa na yung ulan, este yung gata. Naglagay po tayo dito ng konting baboy.
Oh my God!
Sinunod po natin dito yung tinapa, yung talagang kanyang sahog.
A few moments later.
Pero teka, umakyat muna kami ng buko. Ginawa naming buko juice syempre. Ayan po. Sa kapitbahay po yan galing.
O, di ba? Pati ikaw nasarapan. Ilagay na po natin dito yung kakanggata. At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, pa-subscribe naman po at hit na din po yung notification bell. Dito po ay naglagay tayo ng suka. Isang kutsara lang po. Kasi ang purpose po niyan para po hindi siya pumanis kaagad. At naglagay po tayo dito ng sibuyas. Antayin po natin kumulo. At ayun, kumulo na po sa wakas. Naglagay po ako ng konti sa maliit na mangko para dalhin doon kay Aling Inday yung mananaga ng itak para sa susunod hindi na tayo tatagain.
Yes, definitely.
Papalisan ini ha. Ano ni mama mo? Inayo.
Hmm.
At ayun po, pagkatapos kong ihatid yung pag- pagkain ni Aling Inday, eh bigla naman po akong nagutom. Tara, kain muna tayo. At dito ko na rin po tatapusin ang bidyong ito. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong panunood.